Ah, grabe ka panghila. Grabe lakas mga idol. Ino, ito natin. Ah, grabe tulong. Grabe laki. Laki.
Mga idol, manginas po kami ngayon kasi po napakalapad po ng hibas at saka napakalinaw po. Mga idol, ito pala yung gamitin namin. Pantusok sa kugita kung may makita kami. Para sigurado mga idol, para makuha namin.
Mga idol, oh, dito mga idol, napakababaw ng tubig. Pero dito mga idol, oh, napakalalim na. Dito lang ang mga kugita mga idol, oh. Hanap lang kami.
Mga idol, may sils oh. Hindi lang siya dumalata. Laki. Mga idol, nakita kami walo-walo. Yan mga idol oh.
Idol, laki. Laki. Hanap lang dyan.
Kung nakakita kayo dyan mga idol ng ganyang kulay na ahas mga idol, maglayo na po kayo. Dahil po yan ang may kamandag na ahas dito sa dagat.
Mga idol, may nakita akong shells. Ganun din sa kanina. <clears throat> Mga idol, nakakita kami ng kugita. Grabe laki.
Thank you Lord.
Grabe.
Yan mga idol,
Mga idol, oh, yung galaman niya kita.
Oh, grabe kita oh. Kitang kita mga idol.
Laki.
Di namin nahalata mga idol kay dito, kala ko dito yung butas.
Di kasi may mga bato-bato.
Diyan kasi nakalagay yung ano, mga bato.
Mga
Tsaka ito. Diyan pa yung pala dyan lang oh. Grabe mga idol, di malata.
Tapos Mga idol.
Kalaki.
Wait lang, hawak ko na muna ito. Yun na. Yun. Yun na, yun na.
Yun na, kalaki mga idol.
Aray, gapang hila. Ah. Na. Ito na. Ito na. Ah, grabe ka pang hila. Grabe lakas mga idol. Ah, thank you. Ito natin. Ah, grabe laki mga idol. Thank you Lord. Ah. Grabe. Grabe mga idol. Thank you Lord. Grabe laki. Ah. Mga idol, dito lang sa tabi-tabi mga idol. Nakita kami ng kugita.
Tinakbong pa lang.
Ah, wala pa mga 3 oras. Isang oras. Ay, hila, hila. Ah, grabe sa ah. Grabe.
Oh, grabe mga idol.
Wala pa. Saglit lang ang pusok natin. Ah. Grabe.
Idol.
Eh. Grabe laki mga idol.
Woohoo!
Grabe! Ipangulay na tayo.
Oh, panis.
Grabe laki.
Oh, mata siya mga idol.
Tulong. Aray. Ah, grabe laki. Aray, gabang ila. Aray, wait lang, wait lang. Maputol yung galawin niya. Aray, aray. Eh, aray. Grabe. Mga idol, yung damit namin, puno ng kata.
Okay.
Thank you, Lord.
Mga idol, kagatin ko para mangina.
Grabe dakon ban. Binigyan na naman tayo ng pangulam. Grabe, jackpot. Talagang pag may sipag kayo mga idol, talagang bibiyaan kayo ni Lord.
Ang hina na siya. Hina na mga idol. Okay. Woo, pangulam na naman. Pangulam na kami.
Wala mama.
Mga idol, sobrang itim ng ata mga idol oh. Sobrang dami ng ata niya. Pati damit ko. Hmm? Hindi nga oh. Ah, grabe itim ng sipsip ng ano oh. Ng kugita. Sipsip ng kugita.
Oo nga oh. Dugo oh.
Uy.
Hala.
Mga idol, tingnan nyo. Wait.
Ano na yan?
Yung galamay ng kugita. Yung kapitan.
Niya yung ano ko.
Kasi po mahigpit yung pagkapit ng kugita. Kaya ingat po kayo palagi mga idol pag magkuha po kayo ng kugita.
Mga idol, nakita kami ng isda. Sobrang ganda. Pero di ko alam mga idol kung anong isda to. Dukutin ko mga idol. Ano raw? Anong isda to? Hala, butiti. Butiti. Ay. Mga idol, ito na sa mga idol oh. Butiti.
Nakakalasang isda.
Sobrang ganda. Kulay orange.
Kulay
Nakakalasang isda. Ganda. Balik na natin. Na. Bye.
Ito yung palatandaan mga idol. May butas, tapos may mga bato-bato sa gilid. Yan po yung bahay ng kugita. Try natin mga idol kung meron. Meron?
Wala.
Sayang daw, laki sana.
Sayang, laki sana.
Laki, ang laki ng ano. Tapos tsaka ang laki ng ano. Ang mga kinain mo.
Mga idol, ito lang po talaga yung huli namin. Kahit anong ikot namin, wala na po kami makita. Meron po tayong ilang pirasong shells at ito po mga idol, yung pinakaswerte, yung nakakuha kami ng kugita. Ito mga idol, ang laki. Okay. Ito mga idol, hindi kulay green, kulay green. Maraming salamat mga idol sa inyong pagsama sa amin. At may shoutout pala ako mga idol. Shoutout pala kay Idol Dondon sa Pugi ng Extra Mile dyan sa Langugan. Shoutout kay Mama Joy tsaka kay Papa na may sakit. Pa, pagaling ka na, ipapagluto ka namin ng masarap na ulam. Ito, nakahuli kami ng kugita. Mga idol, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin panibagong adventure. Kaya hanggang dito lang mga idol. Hanggang sa muli. Paalam!